Ngayon, magbabalik naman tayo na mag-trap. May mga kasamahan na tayo, oh. Marami kami ngayon. May dalawa pang nauna.
Pupunta tayo para mag-trap ng ano,
Trapping, trapping titawag ang rabak
trap ng lobster.
Crayfish.
Ayan mga ka-English, nagchismis pa sila bago sila magpunta doon sa trap. Si Kalbo.
Sila payong-payong ato eh.
Oh.
Makamala pa dyan ti kuan.
So ayan mga ka-English, pupunta na po kami doon sa trapan namin ng ano.
Just uh, willing to trap this. This guy.
<laughs>
Ah, magapakalbo mo English ko, balat.
Yan ang pupunta doon sa trap.
Ngayong araw, alas kwatro na ng hapon.
Oh.
Yun yung magandang magkuan kasi yung mga tao nag-uwi na.
O, nagsiuwian na.
Nag-uwi na.
<laughs> Ulan na.
Malakas yung ambon. Kung may bala kayong magbil- mamili sa amin ng sisi. Itong si Bayaw yung kuan.
Adanon ni dati.
Kukontakin natin. Ilalagay ko lang sa description video yung number namin.
So, ayan po mga ka-English. Uh, ilalagay na po ni ka-English yung ano niya, pakat.
Dito, dito.
Isa po yan. Isa po yan mga ka-English. So, tinali na po niya. So, next na po tayo. Apat pa lang yung naano mo.
Apat. Bali, apat na ka-English yung na-kuan natin.
Ano, may isa pa.
Na lag nailagay. Isa na lang yung naiwan. Ito na lang oh, last, for the last time.
So, ayan po mga ka-English. Isa na lang yung ating ilalagay na pakat na trap. Saan kaya natin to ilalagay? <laughs>
For the kuan.
Buti na lang po maaga, medyo maaga tayo matapos ngayon kasi ayan o, mataas pa yung araw.
Yung pinaka-last.
Masarap dito mag ano no, magtambay-tambay,
Picnic.
picnic. Pero marami din ditong ahas kasi maraming butas-butas.
Maganda dito. Malayo yung kuwan. Walang dumawat ng pagkain mo.
<laughs>
Kasi <laughs> walang tao.
Walang hihingi.
Hingi. Kung maramot, kung maramot ka, dito ka magpunta.
Eh di, busaw ka eh.
Doon tayo. Magtrap.
Ayan yung panglima natin guys. Yan. Malaki na ni ka-English.
Sa hangin. Malakas yung hangin English.
Awan be ka talaga, sorry be.
Sabi naman na.
Ay, yung tsinelas. Kuan, nanlo.
Danlog sini. Danlog sinilas.
Ah, ito yung, ito yung mga dalawang muse namin. Bantay sa mga mister.
Uy, hindi ah.
<laughs>
Sadyang gusto lang talaga namin mag...
Wine, abaw, kahit lang ako ah. Gusto nilang talaga mag ma-enjoy yung pag-trap.
Wala ka mo ba kung ano kamo? Mahilig ka man, te? Magkuhan sa mga amune?
Oo, magsama.
Ako mahilig ko.
Oo, magsama-sama.
Oo. Ala, parang uulan na mga ka-English. Pauwi na po tayo. Yan po sila yung kasama natin. Saka sila yung mga maraming huli. No? Oh!
Ayan. Jay, grupo. Ngayon ka English na kwan tayo na uh, natanghalian kasi yung kasama namin na ibusan ng gasolina yung motor nila.
Natanghalian.
Kaya nakisakay nila, nakisila, nakisakay sila dito sa uh, sasakyan namin.
Sakyan.
Sasakyan, pero reels.
Sa four wheels.
<laughs>
<laughs> Ganito na magmamadali ang tao.
Kaya excited ba?
<laughs>
Medyo init, kinag-excited iti dinis pakat di kawayan.
Di kami na.
Aja nga ko nga aja pakat ako makipalpak nga ay madingtan. Ayo.
Nabatian ka din sa video.
Ay.
<laughs> Tatakbo-takbo na yung mga si ka-English at saka yung pinsan niya. Tayo kalma-kalma lang. Dito kasi yung dalawang trap namin kahapon. Yan.
Dito kasi yung dalawang trap namin kahapon guys. Kaya ngayon, kukunin na natin.
Kalas pag-og.
Ito yung pangalawa. Nakakuha siya ng pagong. <laughs>
Turtle snake.
Yak! Hindi lang turtle snake! Takot. Masih kadto niya ang aton kon lang.
Turtle snake ka English. Nakakuha ako ng turtle snake.
So yan yung pangalawa.
Grabe ni bungot ni. Wala yun. Dado yun eh.
Gabundol. Ha?
Yan yung pangatlo natin.
Marami ka English. Salamat sa Diyos, nakakon din.
Oo, sana all.
Dusi.
Marami eh.
Onion sa English, Carabao. Wow.
One, two, three.
Pila?
May pito tayo.
Pito? Yun ka-English. Doon na tayo sa last nating trap. Doon sa unahan. Bali, ninampasan namin kanina kasi <laughs> nagmamadali sila, mas inuna nila yun doon sa taas. Ayun! Woohoo! Yan yung panglima natin mga ka-English. Naubos niya ang mais, bes?
Wala naman sila.
Yan, may nakuha sila guys. Kay Kuya Tommy.
Atan mo ako eh, kaya ako ang lakay mo.
Ako, ano kasi Robin Padilla ka? Ay, na lang. Grabe, ginawat pa siya. <laughs>
Tawag tayo kay English. I will, uh, uh, na, balik-balik.
Ano po?
I will uh, return to my home. I'm going home. Love you want if I'm alone. You see I never go.
Wow. May nat may natakot, may natakutan ako dito, mga ka-English.
Ano yun?
Yung turtle snake. <laughs> Yung sarap. Maliit, wow. May grilling siya. Okay lang kung mauna ang ano niya.
Hmm. Nakasabit atin, ganun ba?
Hmm, kat data.
Ito lang ah. Nala.
Ay, kikam ti payan na magaya pa na. Mulod na maya, no. Pero na B B A. Pakaga man di man din pa.
Kana pataga mo.
Yun, pakalataw.
Sikan ah.
Ora talaga na eh. Buka ko na banda no.
Nala tayo.
Nagadon.
Tapos sa turtle snake.
Eh, dapat turtle snake, Bex.
Paala ko natin.
Daktal.
I-post mo na.
Magitang sa kwata.
English ay yung nakuha natin. thirty-four ito na kapiraso. Hinuhugasan ko muna bago ko ilagay dito sa pan. Dakal! Hmm.
Yan, malapit na maubos.
Malapit nang maubos yung thirty-four natin. Wala tayong nakuha na may itlog.
Puros laki.
Lalaki.
Okay.